Mabigat ang parusa kapag babae o anak ang sinaktan compared sa isang lalaki. Bakit? Dahil kasama to sa batas na VAWC. Pero, depende rin to kung gaano kalala ang injury. For example, kung sinaktan ng isang lalaki at hindi naman niya kailangan ng medical treatment at nakabalik siya ng trabaho, you can get imprisoned from 1 to 30 days or pay a fine not more than 20 pesos. Pero, kapag sinaktan mo isang lalaki at hindi siya nakapasok sa trabaho niya from 1 to 9 days at kailangan ng medical attention, makukulong ka pa rin from 1 to 30 days. But, kapag ginawa mo to sa isang babae, so, 1 month to 6 months ang kulong mo. Tapos, kapag sinaktan mo isang lalaki at hindi siya nakapagtrabaho from 10 to 30 days, then makukulong ka from 1 month to 6 months. Pero kapag ito naman ay ginawa sa isang babae, then 6 months to 6 years ang kulong mo. Kapag naman ang lalaki ay hindi nakapagtrabaho for more than 30 days, then pwede ka makulong from 1 month and 1 day to 6 months and 1 day. Kapag sinaktan mo naman isang lalaki at nagkaroon siya ng kapansanan like nawalan siya ng parte ng katawan, hindi niya magagamit to, or hindi siya makatrabaho for more than 90 days, then pwede ka makulong from 6 months and 1 day to 3 years. Kung sinaktan mo naman sobrang lala isang lalaki at ang ending nito ay siya naging bingi, pipe, nawalan siya ng pang-amoy, nawalan siya ng mata, ng binte, ng kamay, ng braso, or ang paggamit ng kahit na ano nito, then pwede ka makulong from 3 years to 6 years. Kung sumobra naman at ang lalaki ay naging buang, baliw, imbecile, impotent, or bulag, then pwede ka makulong from 6 years to 12 years. Pero kapag sa babae ginawa to, yung mga apat na sinabi ko earlier, then kulong ka from 6 years to 12 years. Lahat ito makikita sa RPC. This is Congresswoman Attorney Migs Nograles, CBA, Paano Ba Attorney Amping Kanunay.